Walang lihim na di mabubunyag. Minsan, may mga bagay tayong ginagawa na akala natin ay walang nakakaalam, mga maling desisyon o masasakit na salita. Pero sa mabuting balita, paalala ni Jesus, walang natatago na di malalantad at walang nalilihim na di mabubunyag. Hindi ito pananakot kundi paalala na ang katotohanan ay laging mananaig. Sa mundong puno ng panlilinlang, ang liwanag ng Diyos ang magiging hustisya natin. Pinapaalalahanan din tayo na mag-ingat sa pagpapaimbabaw, yung pagpapanggap para lang maging katanggap-tanggap sa iba. Kaya sabi ni Jesus, huwag kayong matakot. Oo, may mga taong maaaring manakit sa atin pero ang Diyos lamang ang may kapangyarihang magbigay ng buhay na walang hanggan. Kung gaano niya pinapahalagahan ang bawat maya, gaano pa kaya tayo na kanyang mga anak? Bawat hibla ng buhok mo, bilang niya. Bawat sakit, ramdam niya. Kaya kapatid, huwag kang matakot. Kung may mga lihim kang dinadala, ilapit mo sa kanya. Ang pag-amin at katapatan ang daan sa tunay na kapayapaan. Mag... Uh,